At ito na nga mga langga ang weekend ko. Busy-busy talaga kami ni Daddy tuwing weekend kasi bibisita dito ang aming mga stepdaughters kasama ang kanilang mga anak. At nagsuggest na nga lang si Daddy na maggawa na lang daw kami ng saluna laham or yung beef curry mga langga. Pero ito yung pinaka-easy way na gagawin ko at ituturo ko sa inyo para naman hassle-free kung tinatamad kayo. Minsan tinatamad ang weekend natin. Subukan nyo itong gawin. Napakadali lang po. Hinugasan ko na nga yung mga gulay natin pero pwede kayo magdagdag ng iba't ibang klaseng gulay. Pagkatapos, tinutuw ko na yung karne natin pero hindi pa rin siya gaanong malambot, frozen pa rin kaya dinidefrost ko na sa microwave natin kasi lumabas kami kanina, before kami lumabas, nilabas na namin yung karne pero hindi pa rin siya lumambot. Kaya kailangan talaga sa tulong ng ating microwave. Hinugasan ko lang, pagkatapos minicrowave ko, dinidefrost ko kasi halfway pa lang ang pagdidefrost ng ating karne. At syempre tulong-tulong na kami ni Daddy at to the rescue naman siya sa mga matataas na mga bagay dahil hindi ko yan kaya mga langga without the ladder. <laughs> At yung paa ko hindi pa pwedeng magtagal sa tayuan. Kaya tulong-tulong kami ni Daddy, sinisikap din niya. Hindi ako mabinat mga langga. Nagsalok na rin siya ng bigas para maibabad na dahil kailangan talagang maibabad at least 30 minutes ang masbati rice. Tapos, nag-slice na rin siya ng mga gulay. Syempre, ako taga-video mga langga dahil maya-maya ako naman ang iiksina. At pasensya na pala, ganito pala ang resulta ng ating video. Ewan ko ba napaka-close up dahil ang ratio nagkamali ako ng setup, nakatayo, kaya mahirap. Ginawan ko ng paraan para talaga pang YouTube talaga ang format ng ating video. So sundan nyo lang yung mga pinaghalo-halo kong mga gulay. One pot dish ito sa isang pressure cooker or kaldero. Pagsama-samahin lang natin lahat. Anyway, lahat ng pinaghahalo ko, sinusulat ko naman kaya wala kayong mamimiss out mga langga. Habang nanonood kayo mga langga, pakiusap ko naman sa inyo, isubscribe nyo na yan at i-hit nyo yung bell para ma-notify kayo every time na may upload dito sa Bless Channel. I-select nyo yung all ha, pakishare na rin at mag-iwan ng comment para may connection tayo sa isa't isa. Oh, char, charis! <laughs> At sa mga curious sa mga chikahan dyan at gusto mag-follow sa akin sa Facebook, meron po tayong page, Bless Channel din ang pangalan. Kaya nga lang, Bisaya naman ang ating lingwahe doon. Sa may gusto lang, pero pilitan na to, i-follow nyo na ako. <laughs> Kailangan kumita mga jay. Sa Arabic spices pala, may ready-made na na mixed spices. Bili na lang po kayo or kung marami naman kayo mga spices, mag-mix na lang kayo ng sarili ninyo. Actually, ang saluna is stew talaga siya. Pero minsan tinatawag nilang curry. Kaya maraming sabaw to, huwag kayong magtaka kasi masabaw talaga ang stew, diba? At reminders mga langga ko, kung gagamit kayo ng mga any electric devices, kailangan talagang tuyong-tuyo yung mga gamit natin bago natin isalang para iwas kirig-kirig mga jay. Dahil kung mamalasin ka ay lilipat talaga ang birthday mo sa November 1 mga jay. Salamat talaga ako mga langga sa mga devices na naimbento ngayon, no? Kay madali man ang buhay natin mga jay.
Isang pindot lang, aw. Wala na, hayahay, uupo-upo ka lang, tapos maluto na mga jay. Sinabihan ko na pala si Daddy na magpainit ng tubig dahil gagawa na ako ng red tea. Yes, red tea lang ang gagawin natin lagi mga jay. Dahil ang ating Arabic coffee, bihira ko lang ginagawa yun at napakadali lang gawin nun. Dalawang ano lang ingredients nun. May ready-made na Arabic coffee, tapos may ano tubig na mainit, tapos na. Ang pait nun mga jay, hindi ko type. Pero yung iba nilalagyan nila ng asukar but originally without sugar. Dahil maganda siyang i-partner sa mga sweets, magiging balanse po ang pait at saka tamis. Kaya ang buhay mga jay, kung may tamit, may tamit. <laughs> May tamis, may pait din mga jay. Hindi pwede ang buhay ay parating hayahay. Naglagay ako mga langga ng cardamom, konting rose water, pero tansyahan lang talaga to mga jay. Dahil depende yan sa inyo matapang or hindi matapang, pero pipiliin nyo yung matapang para pwede kang ipaglaban. Next naman! At syempre mga jay, tanggalan nyo ng papel yung mga tea bags ninyo mga jay. Hindi yun kasama sa ingredients natin. At pagkatapos, maglagay din tayo ng saffron kung may mga saffron kayo mga jay. Pero ang saffron talaga, jay, mahal. Kaya kung walang saffron ay hindi na pilitin mga jay dahil ang mahal talaga langga, oy. Pagkatapos, maglagay tayo ng sugar sa sugar, katamtaman lang para makapag-adjust yung mga iinom. Pwedeng dagdagan or pwedeng bawasan. Ito kasi sa akin, istansyahan na at gamay ko na po yung sukat ng aming mga danla ang tinatawag itong flask natin. <laughs> Ah, yaknaks naman. Ay, nako, daming ano natin dito matutunan mga jay. <laughs> Manood talaga kayo sa Bless Channel. Marami talaga kayong matutunan mga jay. And of course mga day, ang mga tea ay hindi yan mabubuo kung walang tubig. Kaya lagyan nyo ng tubig mga jay ha. Hindi pwede <laughs> puro drawing-drawing mga jay at i-shake-shake ng konti. At yung mga excess water, itaob nyo ng bahagya yung mga danla ninyo para wala pong tubig na mag-stuck doon sa mga thermos mga day. Thermos na lang gamitin natin mga jay para madaling sasabihin, uy, mahirapan man tayo sa danla plus. Ay nako, deliver na natin itong mga jay. Pinahirapan natin ating mga sarili. <laughs> Nirelease ko na ang bowl ng ating pressure cooker at hinugasan ko na rin ang bigas para masalang na. By the way, itong nakita niyong red kanina, nilagyan ako ng cosmetics na ano daw yun, gawa ng Korea. Hindi talaga siya natanggal dahil legit. Dito naman ay titikman natin kung okay na ba yung asin at kung may kailangan pang i-adjust. Ayan yung ano basmati rice natin, may oil, may cardamom, may cinnamon stick at may asin na rin mga jay. At of course, may prutas tayo. Napakabango nito. Baliw na baliw ako ngayon kay season man jay. Ang bango ng ating melon. At ang mura pa, syempre season, murang-mura, halos pamigay ng mga jay. At syempre habang nagka-cut tayo, kilala nyo ako habang nagka-cut, kumakain din ako mga jay. <laughs> Kasi itong bunganga ko, day, tester ito, day. Pag hindi masarap, hindi pwedeng lalabas sa kusinang ito mga day. Kailangan talagang dadaan muna sa aking immigration mouth. <laughs> Kung may narinig kayo dyan na parang pusa na nagpukpukpok sa likuran ko mga jay, background ko, ay yung apo ko yan mga jay.
Nakaguard sa akin dahil kanina pa hingi ng hingi ng popcorn. At ito namang mga nanay nila, mga jay, hindi na pwede magluto ng popcorn kasi pag nakakain na ng popcorn, hindi nakakain mamaya ng rice. Kaya rice muna bago ang popcorn, mga jay. Tama nga naman. Mamaya na talaga yun. Pang ano yun, pang partner ng ating tea, pang snack ba. O di ba nabusog ako sa kakatikim, oh? Tikim pa lang yan, mga jay. <laughs> Feeling ko hindi kasya yung rice namin dahil ang nabili naming bigas ngayon, maganda naman siya pero hindi maalsa. Kaya to the rescue ang tortilla wrap. May ano talaga ako niyan, stock ako niyan for in case na kukulangin ay may mahuhugot sa panahon ng kagipitan, mga jay. Kailangan ano ka, Boy Scout and Girl Scout of the Philippines tayo, mga jay. Yan na pala yung mga food natin, ready na. At pagkatapos namin kumain, of course, hindi nakalimutan ang popcorn, mga jay. Sinisingil ako. Ewan ko ba sa pamilyang ito, ako lang talaga ang marunong magluto ng popcorn o sadya lang talaga mga tamad ang mga ito. Oh siya, don't forget to subscribe and thank you! <laughs>